Okay mga kabady, good morning po sa inyong lahat. Ito naman tayo ngayon sa laot. Ay kasama natin yung ating kabady dyan na sila Temyong at si Kabady Kabiling. Ayan. Kasama ko ngayon si Kabady Romeo. Dito kami ngayon, nakapwisto kami ngayon at mamaya-maya pauwi na kami. At ipapakita lang natin ang huli natin mga kabady. Kunti lang ang huli namin. Isang tribali lang. Mga kabady, isang tribali. Ayan mga kabady. Isang tribali ang nahuli namin. Ayan. Ito na ang nahuli namin mga kabady. At wala na kaming ibang nahuli. Maghihintay-hintay lang muna tayo. Mga maya-maya pa tayo mag-uwi. Mga alas 7 kay baka may magkain pa. Ayan mga kabady, at medyo pasikat ng araw. Ayan. Hanggang sa muli, salamat sa mga followers ko yan na sumusubaybay sa akin. At kung magdaan ang aking video sa inyong hall, pakishare na lang mga kabady. Ayan.